Timbog ang isang street-level individual na sangkot sa ilegal na droga sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba ng Abuyog P N P sa Barangay Kintakbukan, Abuyog, Leyte. Ang buong detalye mula kay Patrolwoman Christine Reyna Toledo.
Kalaboso ang isang street-level individual sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba sa Barangay Guintakbukan, Abuyog, Leyte nitong ika nineteen ng Pebrero taong kasalukuyan. Bandang alas tres singkwenta y kwatro ng hapon nang ikinasa ang operasyon ng mga tauhan ng Abuyog Municipal Police Station sa koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency eight. Nakumpiska sa sospek ang limang pakete ng hinihinalang shabu na may timbang na zero point zero five grams na nagkakahalaga ng eight thousand pesos at five hundred peso bill na buy-bust money. Mahaharap ang sospek sa kasong paglabag sa R A ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ang pambansang pulisya ay patuloy sa kampanya laban sa iligal na droga at iba pang krimen upang mapanatili ang maayos at ligtas na komunidad tungo sa nagkakaisang layunin ng bagong Pilipinas. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Christine Reyna Toledo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Toledo.